Magandang gabi, magandang umaga mula Luzon, Visayas at Mindanao. Ganun na rin sa ating mga kababayan na nasa iba't ibang dako ng daigdig. Kumusta po sa inyo lahat? Ito po, nagbabalik si Manong Rey-Ban para sa mga maiinit na issues po sa ating bayan. Ang ating tatalakayin ay tungkol po kay Senator Imee Marcos. Yan po, ba, but bago po tayo magpatuloy, um, i-shoutout ko po ang aking mga viewers, kayo pong lahat. Marami pong salamat sa inyong panunood, ang aking mga followers and subscribers. Thank you, thank you so much for your all-out support. Okay, umpisahan na po natin. Napansin po natin na lately talagang uh, parang nagpapapansin si uh, Senator Imee Marcos sa mga botante. Yan po ang aking tingin. Dahil alam nyo naman po, yung uh, kung nakita nyo po, napanood nyo yung kanyang uh, hearing sa Senado, sa Foreign Relations, nung uh, nagkaroon uh, po siya ng hearing, pinatawag niya yung mga uh, mga Navy personnels na na-involve sa sa Ayungin Shoal. Na-remember niyo po ba yun? Uh, ganun din po si Secretary of National Defense, pinatawag niya si uh, Gibo Teodoro at iba pa. Sa hearing nito, actually wala naman napatunayan. Napaka-insignificant at saka masasabi nating wala. Wala namang uh, malaking bagay na uh, napatunayan. Wala namang uh, result na pwedeng magagamit para sa uh, paggawa or pagbago ng batas. Wala naman. Wala, walang malaking uh, bearing ito or significance. Kaya para po sa akin, ito lang ay isang uh, waste of money, itong mga ganitong klase mga hearing. At uh, ang tingin ko nga ito ay gra- only grandstanding. Kasi pag lumabas ka sa ano sa publiko, especially especially po sa mga hearing sa Senado, ay of course uh, uh, nandyan po yung tinatawag nilang popularity or makikilala ka ng mga tao. Dahil alam niyo po, malapit na naman ang eleksyon, kaya ito po ang aking anggulong nakikita, pakitang gilas. Yan, pero wala, wala pong uh, napatunayan. Actually, nung una sa kanyang hearing ay uh, uh, binabanatan niya. May mga grupo daw na naninira sa Sinovac at uh, pinagsosospetsahan niya nga po ay uh, <laughs> ang mga kano. Nung panahon po ng pandemya, sinisiraan daw ang vaccines na Sinovac ng China. Ito po ay nagpapakita na talagang pro-China tong ating senadora na to. At ngayon, meron na namang lumabas na balita sa social media at even nakuha po ng uh, mainstream media ito na ang senador ay nagsasabing Siya daw ay nababahala dahil nga po sa impormasyon daw na nasagap niya daw na meron daw supersonic missiles ang China na nakatutok po sa Pilipinas, na anytime daw pag pinindot po yan talagang uh, mahirap daw po yan pigilin. Hindi po yan uh, mapipigilan kahit daw po ng United States of America. Hindi niya po kayang pigilin yung mga supersonic uh, missiles na yan. So, uh, ito po ang bago at twenty-five spots daw sa Pilipinas ang talagang tinututukan ng mga missiles na to. Kaya daw po siya nababahala. Alam niyo po, hindi po maganda yung mga ganitong pagpapahayag. Wala naman po siyang ano, wala naman po siyang maliwanag na basihan dito. Kung ano man ang source niya, kung reliable ba ang source na yan. At saka alam niyo po mga kababayan ko, ito ay isang very common na narrative ng mga D D S. Itong mga ganito, pananakot sa tao na magkakagyera, pananakot sa gobyerno. Kaya di po natin alam. Mukhang uh, talagang kaalyado nga siya talaga ng mga D D S. Kaya pinapakita niya ang kanyang sentimiento, ang kanyang suporta sa mga D D S. Kung papansinin niyo po sa social media, ganito po magsalita ang mga D D S, ang mga pro-Duterte, ang mga grupo po ng mga <laughs> Duterte about wars. Ang, uh, yan po ang kanilang uh, talagang tema. Pinapalabas nila na, oh, magkakagera na. Pupulbusin tayo ng China, walang magagawa ang Pilipinas. Napakalalakas sa mga armas, mga weapons ng uh, bansang China. Wala tayong kalaban-laban. Yan po ang narrative nilang lagi nilang pinagsasabi. Uh, Chinese Navy ay talagang malakas. Walang uh, uh, sinabi ang ating uh, Navy. Mga ganito, ganito po ang kanilang mga pananalita. It is very common sa mga sa mga D D S. Dapat isa siyang uh, kapamilya, dapat ate siya ng Pangulo, dapat <laughs> sinusuportahan niya ang administrasyon Marcos dahil kapatid niya ang nakaupong presidente. Pero maliwanag dito na talagang uh, kontra talaga siya kahit sa kanyang brother. At maliwanag din, nakikita natin na talagang uh, merong uh, hindi pagkakaisa, merong disunity sa loob po ng kanilang pamilya. Hindi mo ma- makikita ang uh, pagiging solid ng uh, pamilya Marcos. Ito po ang uh, tingin lang po natin yan. Ngayon, paano mo isusulong ang temang pagkakaisa or unity kung mismo sa pamilya nyo ay broken? Sa loob ng pamilya nyo ay hindi nagkakaisa? Paano yan? Mahirap yan. Madali lang sabihin ang pagkakaisa, pero sa mismong pamilya mo, sa loob ng inyong tahanan, kayo ay hindi nagkakaisa. So, para bang madaling sabihin sa salita, pero sa gawa, wala. Parang ganon. Kaya, itong pambansang atin na to, medyo pasaway din. Hindi siya sumusuporta sa kanyang kapatid. Hindi siya, ano, hindi siya, imbis na suportahan niya ang kanyang uh, brother, pero ang tingin po natin, wala eh. Kontra siya. Pinapaya, pinapanigan niya talaga yung mga Duterte. Ang tanong dyan, seryoso ba talaga ang pagtanggap ng Duterte sa kanya? Meron ba talagang pagmamalasakit ng mga Duterte sa kanya? Baka hindi natin alam, sa likod-likod niya, baka dinuduraan din siya ng mga Duterte. So yan ang masakit niyan kay Senadora. At yan po ang maliwanag. Parang nagpapakitang gilas po si ang ating senadora dahil nung una, dyan po sa hearing na yan sa foreign relations about po yung nangyari po sa Ayungin Shoal na kung saan meron tayo nasaktan na tanggalan ng thumb, uh, isa sa ating mga Navy. At yun nga, binanatan niya yung sumisira daw, may mga grupo daw na sumisira sa Sinovac ng China ng panahon ng pandemya. Pero irrelevant na yan ngayon. At saka wala naman siya napatunayan kung sino ang uh, responsible group na gumagawa ng pa- pagsira sa uh, Sinovac na yan na uh, vaccines. Dahil nga daw marami daw po mga Pilipinong ayaw magpaturok, magpa-vaccine dahil nga it's made <laughs> it's it's from China, takot sila. At ang gusto nila ay Pfizer or mga gawa sa U S, mga ganon. So, uh, wala po napatunayan. Para po sa akin, it's just a waste of money at uh, wala. Nasayang lang ang pera ng gobyerno sa hearing na yan. Pangalawa, ito na naman ang uh, paglabas niya ng kanyang statement na siya'y natatakot. Hindi na dapat sabihin ito in public. Besides, hindi natin alam kung talagang reliable nga yung source na yan. Dapat sinabi niya kung sino bang source na yan. Sino bang magsasabi sa kanya na sasabihin ba ng China yan? Uh, alam niyo mga kababayan, ang hirap na nga ng buhay ngayon. Napakahirap ng ating buhay. Walang uh, makain, kamahal ng bigas, kamahal ng mga bilihin.
Tubig, upa sa bahay, et cetera, et cetera. Tapos dadagdagan mo pa. You know what? This is uh, fear-mongering. Pananakot ito eh. Matatakot yung mga tao. Alam mo naman sa ating mga kapwa Pilipino, ang daming madaling mauto, ang daming madaling takutin. Sa eleksyon yan, daming ano eh. Ang daming mga uto-uto. Yan pang katotohanan, during election time, lalabas, maglalabasan dyan ang maraming mga uto-uto. Yan ang totoo. Kaya sa sinabi ng uh, ano na yan, sinabi ng uh, senadora, baka marami na namang uh, ano dyan, marami na magpapaniwala at matatakot. Wala na nga makain, tatakutin mo pa ang tao. Wag naman. Dapat yung mga ganitong klaseng uh, statement or eh, kung yan ang alam mo, wag mo nang ilabas. Sa'yo na lang yan dahil wala ka namang uh, ano, eh, maliwanag na source kung sino ba saan ba nanggaling yung balita na yan or information na yan na may mga supersonic missiles daw mga Chinese. Bahala na dyan. Dapat magtiwala tayo sa ating A F P. Magtiwala tayo sa ating mga uh, friends mula sa iba't ibang bansa, kagaya ng Japan, U S, Australia at iba pa. At uh, ipagdasal natin. Yun dapat ang uh, dapat nating isipin, imbis na tayo'y manakot sa ating mga kababayan, dapat ipagdasal na lang natin na sana walang mangyaring mga ganito, na sana maayos natin ang uh, gusot, ang problema dyan sa West Philippine Sea na hindi aabot sa giyera. Pero hindi maganda yung uh, pinapalabas ng mga D D S na malakas ang China. Pag ginera tayo ng China, tayo mapupulbos. Sa isang minuto, ubos ang Pilipinas. Yung mga ganong mga, mga narrative, mga ano, common po yan sa D D S. Kaya <laughs> alam po natin na yung statement na yan ni uh, Senator Imee Marcos, maaring yan ay anchored. That is anchored from uh, you know, uh, a D D S people o sa kanyang mga kasamahan sa kampo ng mga Duterte. Let's try to talk about uh, further tong si uh, Senator Imee Marcos. The fact is, mag-i-election na. Kaya ang mga senador ngayon, talag, parang mga palaka na talagang naulanan na kanya-kanyang diskarte sa social media, pagpapakitang gilas, mga kung ano-ano. Dahil gusto po nilang maiboto uli ng taong bayan, gusto po nilang mambudol uli. Alam niyo po mga kababayan, ito pong mga traditional politicians na to, wag po nating iboto dahil sila po ang mga problema ng bayan.
Senator Imee Marcos, siya ay pro-Quiboloy. Bakit niya papanigan ang isang uh, pinaghahanap ng batas? Bakit niya papanigan ang isang taong akusado ng rape at marami pang mga kalokohan? Kung isa kang public servant, dapat dapat ang yung uh, pinapanigan ay yung mga taong uh, matutuwid, mga taong mga um, may integridad. Dapat ganun para maipakita mo, you can portray na ikaw ay isang matinong tao at malinis. Pero yung pagpanig natin sa isang uh, pinaghanap ng batas ay minus ano po yan. Hindi po yan makakabigay sa atin ng plus, kundi minus sa ating katauhan. Ano pa? Aside from pro-Quiboloy, pro-Duterte. Alam naman natin ang mga nangyari, mga ang dami pong mga napakarumi, napakarumi ng past administration. Maraming mga illegal na bagay na nangyari during his time. Andyan ang Pogo, andyan ang E J case, at marami pang iba involvement ng mga pulis sa mga illegal na bagay, mga droga, cover-ups, et cetera, et cetera. Nakita naman po natin ang kanilang pagserbisyo na maraming illegal, maraming pagkukulang, magulo. Kaya hindi gumanda ang Pilipinas. <laughs> Yan lang po ang totoo. Hindi gumanda ang Pilipinas. Uh, bagkus, naging uh, mas mahirap pa ang buhay sa panahon ng uh, past administration. Ano pa? Aside from pro-Quiboloy, pro-Duterte, pro-China. Yan, maliwanag po. Uh, sa kanyang hearing, nung hearing, the, kailan ba yon? Last week ba yon? Talagang nagmalinaw na sh- talagang she's a pro-China senator. Pinagtatanggol niya ang uh, Sinovac. At saka ngayon, mga issues ng West Philippine Sea na yan, hindi niya binabanatan ng China. Kaya maliwanag na she's pro-China. Kaya mga kababayan, napakasimple lang po ang pagpili. You know, this coming elections next year sa twenty twenty-five May election, napakasimple lang kung pro-Duterte, ay tanggalin mo na yan, wag mo na iboto. Kung ang kandidato is pro-Quiboloy or pumanig kay Quiboloy, wag mo nang iboto yan. Kung ang kandidato ay traidor at pro-China, imbis na ang interes ng mga Pilipino at Pilipinas ang uh, kanyang sinusulong, kung pro-China, wag mo nang iboto yan. So, kahit yung tatlo lang po na yun, okay na pong basihan ang uh, kung paano po tayo pumili ng mga kandidato na pauupuin po natin sa ating bayan.
Yung pong sinabi na yan ni Senator uh, Marcos uh, Imee, that is fear-mongering. Hindi po maganda yan. We're living in a situation na kung saan there is uncertainty in our country, there is instability in our country. Hindi po yan makakatulong para po sa ating mga kababayan. Ang hirap ng buhay, mamahaling mga bilihin, tapos dadagdagan pa ng mga pananakot na yan. Hindi na po dapat yan na sinasa publiko. That is very irresponsible. Hindi na po dapat. Para sa akin po yan. Yan po ang aking opinion. Anyway, yan lang po muna mga kababayan, mga kariban ko. Sana po'y uh, uh, mag-subscribe po kayo sa aking channel dahil napakaliit pa rin ang <laughs> aking channel. Sana po'y tulungan nyo si Manong Ray, Manong Rey-Ban na mapalaki po ang ating channel at patuloy po tayo sa paggawa ng mga videos na makabayan at makapilipino. Marami pong salamat.